Ang babae ay unang pumasok sa bahay ng kanyang boyfriend. Natuklasan niya na ang bahay ng kanyang boyfriend ay sira-sira. Ang ina ng boyfriend ay may malubhang sakit at nasa kama. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang sa babae para itakwil ang kanyang boyfriend. Hindi lamang siya tumulong sa boyfriend sa pagsasaka ng isang libong ektarya ng lupa. Siya mismo ang nag-alaga sa kanyang hindi makatayong matanda na ina. Nang malaman ito ng lalaki, siya ay labis na naantig. Sa ngayon, ang lalaki ay nasa labas na lumalaban sa digmaan. Matapos daanan ng maraming pagsubok, siya ay naging pinuno na pinakamakapangyarihan sa buong bansa. Ang pinakamaiinit na nais sa puso ng taong nagtagumpay ay ang makauwi at maipakita ang pasasalamat sa kanyang asawa. Kaya't ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang tawagin ang ilang dekada ng helicopter. Sa isang galaw lamang ng kanyang kamay, may ilang malalaking kahon na bumaba mula sa eroplano. Nang buksan, puno ito ng sampung libong toneladang ginto. Ang lalaki ay nagplano na gamitin ang ginto para sa kanyang asawa, upang itayo ang isang magarang tatlong palapag na bahay. Pagkatapos ay pumunta ang lalaki sa libingan ng kanyang ina. Subalit natuklasan niya na ang libingan ay pininsala ng masama. Galit na galit siya pero walang mapaglabasan. Sa sandaling iyon, may grupo ng mga walang modo ang lumapit.